Hi mga Lodi. Alam niyo ba kung anong klaseng halaman ito? <laughs> Nauulam siya at ginagawang salada, ensalada, o, di ba? Kaso nga lang, alam niyo dito sa abroad, wala siyang tinik guys. Pero sa atin, marami siyang tinik. Dito wala talaga siyang tinik, kaya madali lang lutuin. O, ay, madali lang lutuin. Madali lang kuhanin kasi wala siyang tinik. At itong amo ko na to, alam nyo ba na pinakaingat-ingatan ko ito, maliit pa siya nung tumubo dyan sa mga halamanan ko. Tinatanim ko nga guys yung malalaki na, tapos siya naman, nakita niya, ang laki-laki na guys, ang laki-laki na, ang laki-laki na, ang laki-laki na. Pero anong ginawa niya? Binunot niya guys, akala niya daw damo, nakakaloka. Kaya itatanim ko ulit, sana lang mabubuhay siya kasi kawawa naman. Pinakaingat-ingatan ko kasi nga gustong-gusto ko ito, yung sinasalad ko siya. Nakakaloka tong amo ko na to guys. Ilang beses na wala na siyang ginawa kundi magbunot-bunot, pati yung malunggay ko na tanim noon, binunot na naman niya. Tapos ito na naman, ang kulitis, binunot na naman. Lahat-lahat na lang ng mga tanim ko, binubunot-bunot niya. Nakakaloka talaga ito. Ayan, sana lang mabuhay nga. Itatanim ko siya. Buti na lang, meron pa siyang ugat. Di bale, madali namang mabuhay ito guys. So, sana mabuhay siya. Kasi nga, nagpaparami nga ako nito. Para paglipat namin, meron na akong itatanim. Ayan, sana mabuhay siya. So, ayan guys. Sana nagustuhan nyo ang aking <laughs> video na to. Huwag kalimutang yumakap at yayakapin ko din kayo. Salamat! Maraming maraming salamat. I'll see you on the next video. Thank you so much.